Guys, dito tayo ngayon. Si Joey Uy nagsasalita, ayun, oh.
Yung isa pang uh, nakita ko,
Ayun, oh.
eh maraming uh, medyo madami-dami rin po.
Ito yung kalaban ni Abante.
Baka minsan nasa opisina ko, minsan may mga mami, mga daddy, yung mga may kakulangan po pagdating sa kabuhayan.
Lalapit tayo ng konti. Excuse po.
Sinasabi niya, anak, tulungan mo naman ako pambili ng maintenance, ganito. Eh, sa kaya yan, sinabi ko rin po, ako nakakatiyak po ako na meron po kahit papano, may pera nakalaan pagdating po sa health.
Itong kalaban niya.
Sa akin po, kung kaya po bigyan lahat, unang-una po, ang gusto kong gawin, bigyan po ng mga pang-maintenance yung aking mga mami at daddy, lalong-lalo na yung may kakapusan o may kakulangan po pagdating sa kabuhayan. Sangayon ba kayo doon? Pero kung uubra po, pati middle class, kahit kung mayaman, o marami naman po, bakit hindi? Di po ba? Dahil yan naman po, hindi po pera ng isang politiko yan o ng congressman. Yan po ay taxpayers' money. Galing po yan sa kaban ng ating bayan.
Yun.
Tama po ba yun?
Ay, mga tao, dami, oh.
Kaya dapat po, wala pong sisinuhin, walang palakasan. Kilala si Joey Uy. Kapag tama, tama. Kapag mali, mali. Yan po yung gusto kong uh, maibigay direkta po sa aking mga mami at daddy. Sangayon ba kayo doon, mami, daddy? Oh. At uh, meron din mga ano, guaranteed letter. Di po ba? Alam niyo po yun, guaranteed letter galing sa congressman. So yan, siyempre, dadaan din natin sa proseso yan. Unang-una, ipapriority natin yung uh, main indigency. Kailangan dumaan sa D S W D. Di po ba? Saka kahit sino, kahit malapit sa isang politiko, kapag dapat tulungan, tutulungan. Dahil yan ay tungkulin ng isang congressman. Wala dapat sinasabi niyo, mami, yung kaninang na may sabing palakasan. Eh, Joey Uy po, walang palakasan.
Yun.
Kilala niyo po ako.
Iyari na si Abante dito, mga kababayan.
Yung isang nagagawin ko po, gusto ko matanggap yung compromise.
Daming tao. Daming tao doon, oh.
Diba? Ano ba yun? Kasi minsan sa, anak, ano ba yung sinasabi mo? Sabi ko, ay mami, ito po yung mga gusto ko, magkaroon din ng discount. Pareho ng mga mami at daddy ko. Yung pareho na nakukuha ng discount ng mga senior citizen. Ano po ba yung mga sakit na yan? Yan po, yung hindi pa senior citizen na may sakit sa puso. Meron yun. Iba, bata pa lang, diabetic na. Di po ba? Yung mga hindi pa senior, dinadialysis. Yung mga na-transplant.
Yan po yung mga, yan po yung sinasabi ko, na dapat makatanggap din ng discount. Pareho po rin ng senior citizen. Isa sa batas natin yan. Provided, siyempre, kailangan yung may kakulangan po sa kabuhayan. Kapag may pera naman, pag mayaman naman, may pera naman po yun, hindi po ba?
Konsyelo Veloso mga kababayan, nandun siya.
Eh, wala namang papasok na buwis galing sa, sa, sa gobyerno, sa mga tao.
Oh.
Sangayon po ba kayo doon? Yung mga nangangailangan. So, kailangan may indigency din galing ng D S W D. O kaya yung eksakto lang ang kita, isasama natin yun. Sangayon po ba kayo doon? Oo. Yan po yung gagawin natin. Yung iba po, sa iba ko na ho sasabihin, kasi ginagaya ko yung anak niyo. Baka mamaya sabihin nun, yung ginawa ko na yan, alam mo naman yun. Eh, so, ano ba ang, uh, siguro, kilala niyo po ba yung lolo ko? Si Lolo Manuel? Manuel Uy? Sino po nakakilala sa lolo ko? Mami? Mami, matino po ba yung lolo ko? Si Lolo Manuel? Matino? Hmm. Si Joey Uy po, apo na. Si Consiel Christian Joey Uy, apo na yan sa tuhod. Eh, yung anak niyo naman na si Joey Uy, ang pwede ko isukli sa pagtitiwala niyo kay Joey Uy o sa pamilya Uy, mula po ng unang araw, two thousand four, hanggang sa pangkasalukuyan, dalawampu't isang taon niyo na po kaming pinagkatiwaan, pinagkatiwalaan. Ang, uh, ang pwede ko pong isukli sa inyo, ang inyong anak o ang pamilya Uy, ni minsan po, hindi po kami nasangkot sa anumang katiwalian. Yan po ang isinukli ko sa pagtitiwalang binigay niyo sa aming pamilya. Nakita niyo naman ang anak niyo, puting-puti. Di ba? Hindi lang po basta mabango, puting-puti. Pati, pati medyas puti, ha? Mami, walang kamantsa-mantsa yan kahit isang maliit.
Paano yan?
Malinis na malinis.
Ika, ika.
Tama po ba?
Ayan.
Tama po ba yung ginawa ng anak niyo?
Dugay ay gano'n walay.
Oh, yan. Kaya ako po'y muling, uh, ay hindi, ito pala. May nagbanggit sa akin. Yung mga tupad, mga akap, mga A X. Sino po ba nakakatanggap dito? Pakitaas po ang kamay.
Nako, wala daw.
Wala. Doon po sa taas, meron po ba?
Yan, walang tupad daw mga kababayan.
Doon po meron?
Senior, walang tupad na binibigay. Pinipili lang yung mga bata.
Wala po dito, nakakatanggap.
Wala, senior, wala.
Oo.
Isang libo tayo.
Wala.
Wala man lang ni isa na pinagpalang anak dito.
Wala.
Hindi natupad ang pangarap.
Puro, puro nga nga.
Nga nga.
Senior, wala. Wala natatanggap.
Wala pong natatanggap, nanay?
Wala. Wala pinipili. Pinipili lang. Wala. Dapat mga senior ang bigyan.
Ano po? Medyo mahina pa po yung wala namang video.
Chairman lang ang pamimili? Oo. Ayan. Ganun ba yon?
Ibig sabihin po, may tinitignan sa tinititigan.
<laughs>
Ang Joey Uy po, makakatiyak po kayo sa inyong anak na si Joey Uy. Gaya ng sinasabi ko, kapag tama, tama. Kapag mali, mali. Pantay-pantay po tayo. Nilalagay po si Joey Uy.
Yari na si Atras Abante dito.
Ganun pala. Ibig sabihin yung akap, niyakap, gano'n.
Dapat yung senior dahil may pamilya yan eh. May pamilya, magsasama sa mga ano.
Kaya nyo, may awa ang Panginoon. Baka nachamba natin yan. Pero, para sa inyong kaalaman, ilalagay po natin sa tamang proseso.
Hindi, i-edit ko lang to.
Sana maintindihan nyo ako. O kaya, mas mamabutihin ko pa, gawin na lang natin livelihood eh. Di ba? Yung pangkabuhayan ba, turuan natin maghanap buhay para pagka natuto maghanap buhay, hindi na manghihingi yan dahil di, tama po ba yun, di ba?
Yun. Tama.
Ganun lang po yun. Hindi, isang libo kayo dito, wala, ni isa wala man ang pinagpalang. Eh, dami nung isang bilyon na. Baka sumobra pa nga sa isang bilyon yun. Oo nga. Pero, sa bagay, wala naman po nakakatanggap sa inyo. Yung TUPAD, yung AKAP, yung A I C S, hindi po programa ng congressman yan. Ang tawag po dyan, dole out project ng national government. Kahit kayo po mga mami at daddy ang maging congressman, wala kayong gagawin kundi ipamigay yan sa dapat makatanggap. Hindi po programa yan. Ang programa po, yung gagawin na ang programa, kagaya ng ako, konsyel, yung mga binanggit ko, yung mga ni Konsyel Christian, yung mga pet project namin, daycare, U L, libre tour, yan po ang programa. Di po ba? Saka makakatiyak po kayo. Di ba sinasabi ko, may pantay na karapan, karapatan ho kami.
Nine minutes na.
Kaya sinasabi ko, bata, matanda, mayaman, mahirap, matalino, mangmang, botante, lalong-lalo na sa hindi botante, dapat makatanggap ng pantay na pagsaserbisyo sa isang nagseserbisyo publiko.
Eh, eh, mami, si Joey Uy, nakita niyo, hindi nangako. Pero yan, yan ang sabi ko, diresibo ang pamilya Uy.
Pinipili lang po?
Kaya nga sabi ko,
Pinipili lang?
Pinipili lang talaga.
i-check nyo, mami, kung may konting mantsa, Joey Uy.
Mga staff niya, pinipili. Dapat yung mga senior ang bigyan dahil may pamilya yan.
Mayor, para kasi dito, kailangan lahat ng sinasabi natin, pawang katotohanan, walang bola. Dahil yan po, ganyan po kami sa Yorme's Choice. Lahat po kami, sinasabi namin kung ano yung mga ginagawa namin at sa pwede pa namin gawin.
Straight namin kayo.
Di po ba? Oh. Nung ako nga eh, nagpunta eh, minsan pumunta ako dyan sa Punyanaria Rain. Eh minsan, alam niyo ako, malakas, tatlo litro tubig iniinom ko eh. Nakihihi ako doon sa tindahan doon, suki nga ako eh, bago punta ng Puninari eh. Eh pagtawid ko, eh ang ganda ng daan eh. Nagre-reklamo sa akin, sabi niya, Kuya, bakit, bakit uh, sinisira yung daan eh, ganito, sabi ko, aba hindi ko alam yan.
Picturean mo.
Nakiihi lang ako. Eh ako, eh pagtawid ko, pagtawid ko, eh putik-putik, umuulan nun eh, pag ganun-ganun ako. Eh nakaputi pa ako. Mga ganyan lang na makataas yung putik. Eh, tinanong ko, pagkatapos ko pumunta, makiramay, eh nandun ho yung ano, yung construction worker. Sabi ko, sir, ano po ba ginagawa dyan? Eh, hindi naman kilala si Joey Uy. Nakaputi rin ako. Eh, parang nakitim yata ako noon eh.
Pasa mo.
O naka-dark color eh. Sabi niya, sir, ginagawa ho namin kwadrado yung drainage.
Ano ito na yun?
Bakit ho ba? Ano ba yung dati? Bilog ho eh. Ah, sabi ko, ah, ganun. Eh di sabi naman ng mga tiga roon, eh, hindi naman daw nagbabara, hindi naman daw bumabaha. Hmm. Kaya nung umulan, nagagalit yung mga tiga roon, nagpuputik-putik pa yung bahay nila. Eh di nung umulan, bumaha. Malakas yung ulan, bumaha eh. Di lahat ho ng putik pumunta doon sa kwadradong drainage. Di pagkatapos ng eleksyon, ang gagawa nun? Siyempre, barado na yung kwadradong drainage eh. Di po ba? Eh pagka barado, siyempre kukumpunihin. Gigibain na naman natin yung kwadradong drainage. Siguro gagawin naman ulit natin from kwadrado. Gagawin natin bilog. Di ba gusto natin bilog, kwadrado, bilog, kwadrado? Sino po ba nakikinabang dyan sa mga pag-uukay ng kwadrado bilog na drainage na yan? Sino po ba? Ha? Sino po? Ay, mahina ho eh. Sino po ba?
Sila. Ah, si si Eddie. Si Adi, si Paddy, saka si Eddie. Oo. Eh, buti sana kung yung mga simyento na yan, yung ginigibang simyento na yan, may sasaing natin na parang kanin. Makakupra pa. Eh, hindi eh. Sabi nga ni Mami, si ano daw, si Eddie at saka si, ah, si Patty. Ah, pat, pat, sila sila lang. Si Eddie at saka si Patty, pati si ano ha. Siya na ngayon. Si, okay, isipin mo, sino po ba nakakatanda kay Congressman M J? Taas po ang kamay.
Mark Jimenez?
Oh, yung kasama mo ni Jose Lubiloso dati. Natatandaan niyo po ba, di ba nagbibigay si Congressman noon, M J, ng bigas ng taon sa mga, mga may kakapusan sa kabuhayan sa ika-anim na distrito? Tama po ba yun? Tama. Oh. Ngayon po ba, ngayon po ba may natatanggap po tayong bigas kahit konti? Meron? Taon-taon? Ah, ngayon lang. Ha? Ano? Ah, sa botohan lang? Di ba gusto nyo? Pag may botohan, may bigas. Pag walang botohan, walang bigas. Sa akin po, makakatiyak po kayo na kapag may nakalaan na bigas para sa mga kapamilya natin sa ika-anim na distrito ng Maynila, ibibigay po ni Joey yan. May eleksyon man o wala. Dahil uh, mahirap po kainin yan. Pagka kinain mo yan, pag kinalapit ka ng Panginoon, pagbalik niyan, puro sakit ang abutin mo dyan. Tama po ba yun, di ba? Oo. Kaya si Joey, nakita niyo naman, yung anak niyo, mabilis, pati paglakad. Oo. Kaya maglakad si Joey. Oo. Di po ba? Lakad pa lang eh. Kasi alam niyo, kami sa Bilis Kilos. Ang Yorme's Choice, Bilis Kilos kami. Hindi kami yung mga patulpik-tulpik pa. Pagka naglakad, ganun. Hindi pwede mga lakad na pag ganun-ganun lang eh. Bukas ka pa darating, mag ganun-ganun ka lang. Tapos magpapahinga ng konti, mamaya. Ah, ganun ka na naman. Magpapahinga ng konti. Eh bukas na darating yung ano. Sino po? Ah. Hindi po, hindi yung sinasabi ko pagka-congressman, dapat mabilis ang lakad eh. Eh, dapat po kasi sa isang nagseserbisyo publiko, hanggat maaari, mas maganda, physically fit. Tama po ba yon? Para pag kami kailangan ng uh, serbisyo, mabilis magserbisyo. Tama po ba yon?
Kaya ako naman, lahat ng kinakain ko, pinagpawisan ko. Di ba ba? Kaya, pwede po bang maglambing sa inyo si Joey Uy? Mga mami at daddy sa taas. O, approve ba sa inyo? Mahina. Approve ba sa inyo? Straight, Yorme's Choice? Mahina. Hmm. Alam niyo naman si Joey, malambing eh. Ngayon lang, nakita niyo naman, perfect ang serbisyo, wala namang, walang mantsa. Eh, yun lang naman nilalambing ko eh. Straight. Ulitin ko ulit ha. Papalis pa ako, nakita niyo, mawawala na ang boses ko. Pero, kailangan talaga eh. Approve ba sa inyo? Straight, Yorme's Choice? Ayan, nakakaalis ng pagod. Kaya, hmm. Aba, talaga naman nakita niyo naman. Nakita niyo mga gwapings yan, no? O, di ba? O. Eh, yung Joey naman, kahit pa paano, may itsura naman yung anak niyo, di ba? O. Dapat po, ha? Kasi, bakit po, bakit ko po ba sinasabing straight natin? Dahil sila po ang mag-aamenda ng batas para maibalik kagad ora-orado yung naumpisahan ni Yorme Isko, yung mga benepisyong natatanggap nyo na naudlot. Para mabilis. Approve ba sa inyo yun? Pahintulutan niyo po nga, endorso ko sa inyo, aking mga konsehal, mula po sa bayan ng Punta Santa Ana. Tulungan po natin ang susunod na konsehal, Konsehal Voltaire Castañeda. Ito po bago, bago lang. Pero sa larangan ng pagsiservisyo, may experience siya. Siya po ang incumbent chairman ngayon ng pinama, pinakamalaking barangay sa ika-anim na distrito ng Maynila. Ito naman po, hahawakan sa larangan ng palakasan. Hindi lang po yung uh, magbabasketball, uunahin niya po yung mga bata, yung debutante, at saka yung may, medyo may edad. At saka hindi lang po sa lalaki, maging sa babae magpapabalibol. Siya, siya po ang hahawak ng sport. Tulungan po natin mula po sa bayan ng Santa Mesa, ang susunod na konsehal, Konsehal Kid Marasigan.
Doc Mercado.
Ito naman, ito naman po, magbibigay sa atin ng close-up smile, yung magandang ngiti. Di ba? Kaya nakita niyo naman, siyempre, alam niyo, importante yung ngipin, no? Di ba? Oo. O, magaan ang kamay, pagka sinuwerte yan, lalagyan pa ng bakod yan, mami, pupustisuhan pa yan, di ba? Sagot mo na yan, ha, Konsehal, ha? Pag nakachamba tayo pare-pareho, Sagot mo na yan, ha? Tandaan mo si Mami. Tulungan mo natin ang dentista ng ika-anim na distrito ng Maynila mula po sa bayan ng Punta Santa Ana, ang susunod na konsyal, Konsyal Doc Mercado. Ito naman po, kapitbahay nyo. Kilala nyo na. Nasubukan niya na sa, sa unang termino. Tulungan po natin. E, ikalawang termino, mula po sa bayan ng Pandacan. Magbabalik po, ikalawang termino, Konsehal Elmer Bar. Ito naman po, kilalang kilala niyo na. Eh, hindi pa ako konsehal, bata pa lang ako. Idol ko na ito eh. Hanggang sa nagkaasawa na ako. Idol ko pa rin. Kumbaga, sabi nga ni Konsehal Elmer, sa mga sabong daw, mananalo daw ito, hindi ito natatalo. Kumbaga sa manok, di ba? Ito naman po, nakita niyo naman, tahimik lang, di ba? Mabait, di ba? Tulungan po natin. Ito, ikatlong ikot na po, ikatlong termino, mula po sa bayan ng Santa Ana. Ang Batang Quiapo, tulungan po natin, seryoso, Konsehal Lou Veloso. Ito naman po, nasubukan nyo na, nakatatlong termino na po. Nakita nyo naman, tahimik, sumobra siguro, sumobra lang higpit ko. Sumo, mas baka mas mahigpit pa ako sa mama ko. Sumobra siguro stricto ko. Eh minsan may nag-, nagsasabi sa akin, anak, bakit gano'n naman yung anak mo? Sabi niya, bakit ho? Eh pag hindi nyo kinausap, hindi, hindi nagsasalita eh. Eh, kaya pagka nakita niyo naman po, bumaba po sa baranggayan, eh kinumusta kayo, mami, ganito, eh kakausapin niyo naman po. Dahil kung isang oras kayo magkaharap niyan, isang oras po kayo magingitian lang yan. Tulungan po natin, mag-, magbabalik po, Batang San Miguel, magpapatuloy po ng programang Pamilya Uy, magbabalik po, Konsehal Christian Joey Uy. At siyempre, na-straight na po natin yan. Wala kayong pwedeng bawasin dyan kahit isa. Dahil, di, oh, yung na-straight na, mami, dahil, dahil kumbaga sa ulam, pag tinanggal mo isang rekado dyan, sa pakbet, hindi na ako masarap yan. Tama po ba yun? Oo.
Yan, yan po, ura-urada, mag-aamenda ng, uh, ng benepisyo ng batas para maibalik agad-agad ni Yorme. Yung napag-usapan namin. Pero, kailangan po, kakampihin natin ang Vice Alcalde. Kapag hindi po natin kakampi ang Vice Mayor, eh, iilalim po yan yung agenda. Sangayon ba kayo?